Dahil Throwback Thursday ngayon, atin namang alamin ano, kung sino nga ba si Coco Trinidad.
Ay.
Sino kaya siya? Ngayon ko lang narinig actually yung name na ito.
Same, same.
Oo. Meron akong kilalang Coco pero hindi siya si Trinidad. Alright, and para mas malaman natin kung sino nga ba siya, atin na siyang kilalanin dito sa Araw Ngayon, Kwento Noon.
<laughs> Araw Ngayon, Kwento Noon.
Ipinanganak si Francisco Coco Trinidad, ang ama ng Philippine Radio, noong October 10, 1915, na malaki ang naiambag sa edukasyon at propesyonal na buhay ng mga media practitioner. Sa paglilingkod sa gobyerno mula 1947 hanggang 1970 kung saan siya ay nagretiro bilang pangkalahatang tagapamahala ng Philippine Broadcasting Service, pinangunahan ni Trinidad ang paraan ng pag-aaral ng distansya o ang paggamit ng radio broadcast para sa mga layunin ng edukasyon. Ginamit niya ang kanyang istasyon sa pagpapalabas ng mga programa sa pagtuturo para sa silid-aralan sa buong bansa sa pakikipagtulungan sa Bureau of Public Schools at isa rin sa kanyang mga istasyon ang nagpalabas ng mga paglilitis ng Kongreso at Senado. Nagpalabas din ito ng mga programang sakahan sa ilang istasyon ng radyo at pumasok sa regular na programa ng Exchange Cultural Programs sa mga bansa sa Asian region. Nakatuon ang kanyang programa sa serbisyo publiko at mga palabas na pang-edukasyon na itinulad niya sa British Broadcasting Corporation. Bilang labis na pag-aalala sa edukasyon at propesyonal na buhay ng mga media practitioner, sumali si Trinidad sa faculty ng Unibersidad ng Pilipinas sa pagitan ng 1970 hanggang 1980, kung saan tumulong siya sa pagbuo ng bagong lahi ng mga broadcaster. Bago yon, pagkatapos ng high school, nagtrabaho si Trinidad sa Far Eastern Broadcasting Company bilang tagapagbalita at tagapag-ayos ng programa. Na-promote bilang pinuno ng mga tagapag-ayos ng programa at kalaunan ay hinirang bilang production coordinator. Naging production manager siya after some time. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, naging direktor siya ng mga pagtatanghal sa entablado sa Avenue, Lyric at Strand Theaters. Pagkatapos ng digmaan, nagsilbi siya sa kanyang bansa bilang producer-announcer para sa U.S. Office of War Information and Program Director para sa U.S. Information Service mula 1945 to 1947. Hawak din niya ang mga pangunahing posisyon na kinabibilangan ng Kalihim General ng UNESCO National Commission of the Philippines noong 1986 kung saan siya nagretiro noong 1990. Program Director ng Radio Veritas Asia International Service.
Ikinasal si Coco Trinidad sa manunulat ng hit radio drama na Gulong ng Palad, si Carolina Flores or popularly known as Lina Flor. Sila ay biniyayaan ng apat na anak. Namatay si Coco noong January 21, 2001 sa edad na 85. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun.
Isa pala siya sa mga haligi ng pamamahayag dito sa ano sa Pilipinas.
Yes.
So ang ganda din nung ginawa niyang platform ano, yung kanyang station or yung kanyang pagiging journalist para matuto yung mga mag-aaral.
Mm. Oo, napakaganda nga. Pero ano ba yung naaalala mo lang, Miss Ren, kapag ka nakikinig ka sa mga radyo noong bata-bata pa?
Ang naaalala ko sa mga radyo talaga, yung mga drama.
Mm. Oo.
Oo, 'di ba? Yun yung laging yung umaga pa lang ano, yun na yung gigising ka kasi naririnig mo yung mga drama sa mga radyo, yun yung mga memories and Ilocano pa yun, so nakakatawa ano, talagang intense na intense pa yung mga eksena kumbaga.
Mm. Oo.
Ikaw ba, ano ba yung mga naabutan mo?
Oo, same same din, Miss Ren, ano. Yung sa amin kasi sa Iloilo naman ako, yung Maria Labo Aswang. Yun yung inaabangan kong drama noon.
Ay.
So parang medyo horror-horror kasi yun siya.
Mm, oo, 'di ba?
<laughs> Oo.
Yun talagang mga tumatak din sa atin ano. Pero maganda nga meron yung ginamit nila ito bilang educational platform.
Mm.
And right after that, at least meron tayong mga print and now we have television and social media.
Ah, television.
So thank you to Coco Trinidad.
Yes.
Maraming maraming salamat.
Oo.